Ano-ano nga ba ang mga materyales na kakailanganin sa isang seagrass monitoring? Ako nga pala si Atalia Gracia Rosario, isang environmental science student na nag-aaral sa Tarlac State University at ibabahagi ko sa inyo ang iba't ibang mga materyales na kakailanganin sa isang seagrass monitoring. Para sa mga materyales, kakailanganin natin ng kayak, kung saan ilalagay natin ang mga instrumento na gagamitin natin sa ating pagmomonitor. Sumunod naman ay dalawang klase ng measuring tape. Ang measuring tape na may haba ng 50 meters ay gagamitin bilang isang transect line kung saan doon lamang magmomonitor sa isang seagrass monitoring. Para naman sa medida, ito ay gagamitin upang malaman ang level ng tubig at ang taas ng mga seagrass species. Two sticks with flag. Ito ang gagamitin natin bilang mga marker o pananda sa ating pag-aaral upang madaling matukoy ang mga lugar na ating susukatin. Buoy. Mahalaga ito para sa kaligtasan at pagtukoy ng ating lokasyon sa tubig. Quadrat na may sukat na 0.5 square meters. Ito ang square frame na ating gagamitin upang sukatin ang density at coverage ng seagrass sa isang lugar. Sumunod, ang mga instrumento upang sukatin ang salinity o ang alat ng tubig, pH level upang sukatin kung gaano ka-basic or acidic ang tubig dagat, TDS or total dissolved solids, at temperatura ng tubig. Napakahalaga ng mga datos na ito sa pag-unawa sa kondisyon ng kapaligiran ng seagrass at kung saan sila kadalasang lumalaki. Writing slate. Ito ang gagamitin natin para sa pagtatala ng mga obserbasyon at datos habang tayo ay nasa ilalim ng tubig. Waterproof ito kaya hindi ito masisira. GoPro or phone na may waterproof case para sa dokumentasyon at pagkuha ng mga larawan o video ng ating mga obserbasyon sa ilalim ng tubig. Seagrass Field Guides. Ito ang ating reference material upang matukoy ang iba't ibang uri ng seagrass at iba pang mga marine life na ating makikita. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga gears. Ito ang mga personal na kagamitan na mahalaga para sa ating kaligtasan at komportableng pagtatrabaho sa tubig. Unang-una na dyan ay ang rash guard. Proteksyon ito sa ating mga balat mula sa sikat ng araw at posibleng iritasyon mula sa tubig. Ikalawa naman ay ang snorkeling gear. Kabilang dito ang mask, snorkel, at fins kung meron man para sa malinaw na pagtingin sa ilalim ng tubig at madaling paggalaw. Mahalaga na laging nakahanda tayo para sa anumang hindi inaasahang sitwasyon. Narito ang mga pangunahing kagamitan na ating kakailanganin.
Tandaan, ang paghahanda ay susi sa isang matagumpay at ligtas na seagrass monitoring activity. Laging unahin ang kaligtasan ng bawat miyembro at grupo. Para sa susunod nating episode, ipapakita na namin sa inyo ang mga pamamaraan sa isang seagrass monitoring. See you there! Paalam!